Itong ginagawa natin mga choy, eh, reverse Laguna Loop. So this is my pangatlo ata. Tapos yung mga naunang dalawa na Laguna Loop ko, reverse. Puro reverse ako eh. Na uh, di ko na-record sa Strava gawa ng yung aking cellphone nagloko. So ngayon, naka-Strava tayo. Mas maganda talaga pag meron tayong ano eh, uh, speedometer eh, para ma-record natin na ayos. So, may update ko kayo. Woo! Uh, back. Los Baños. Alas otso na yata. <laughs> So, woo! Let's go, malayo pa. Gulat ako. <laughs> Good morning. Ito na yata yung pinakamahabang patag. So mamaya pa tayo pahunin pagdating natin na Lumban. Ito na kami sa may palaisdaan. So, ang sinasabi ko pinakamahabang patag, ito na yon. Ang gaganda ng bike. Ito, Colnago, Cervelo, tsaka yung isa, Factor. Sana all carbon. Victoria. <laughs> Hello. Or ba?
Saan?
Laguna Loop po.
Ah, layo pa pala.
Ay, medyo, dito na kami sa pila. So, time check eight oh two. So, pila pa lang kami. Wala pang kalahati. So, whew, update ko na lang kayo mamaya. Woo! Bayan ng Santa Cruz. Unahan ito, Pagsanjan ano. So, ayun mga choy, dito na kami sa may Pagsanjan, the tourist capital of Laguna. So, time check, eight twenty-four. Dito tayo kakain, no? Dito kami kakain. Gawa ng pagdating namin sa Lumban, sa Mabitac, wala na makakainan doon. So, woo! Oh, pila muna kami dito sa may Jollibee. So, gutom na. <laughs> Wala umagahan eh. Ako, nagkape lang ako eh. Tapos, So ayun mga choy, pagkatapos namin kumain sa Jollibee, time check, nine ten. So ride out na kami. So ayun mga choy, dito na kami sa may pinakasikat na arko ng Pagsanjan. Ito yung arko ng Pagsanjan na ano, concrete. Kasi yung isang arko, ano yun eh, bakal eh. Ito concrete. So dito, kakaliwa tayo, kakaliwa. Papuntang Lumban. Diretso lang mga idol. Ay, papuntang Caliraya, Siniloan. So dito tayo, Siniloan, Mabitac. Kahaba-haba ng patag kanina, ngayon paahunin tayo. Pero konti nga lang, paanayan. Yun. So ayun mga choy, dito na kami sa taas ng Lumban. So dito kami sa may ano to? Parang ano ng Kalayaan? Ah, arko. Ah, hindi naman to arko. <laughs> Basta Kalayaan. Ando. Ah, signage pala. Basta. Kasi ito ata yung ano eh, parang boundary. Ito Kalayaan, doon Lumban no. So time check, nine thirty-three. So mamaya di na kami hinto sa may ano, windmill na Pililla kasi nakapag-picture na ako noon eh. So dedire-diretso na tayo para makauwi tayo ng maaga. Woo, lusong! Lusong uli! Counter road! Woo! Update, dito na kami sa may Paete, Laguna. So time check, nine forty-six, Paete, Laguna. So Laguna pa rin tayo. Ah, syempre Laguna Loop to eh. <laughs> So update ko na lang kayo mamaya mga choy. Medyo tanghali na. nine fifty-nine, mag-aalas diyes na. So good morning pa naman, pero kalaban namin ngayon ay hangin, hindi init. Grabe, headwind. Time check, ten twenty-one. So nandito na kami sa may seven eleven, Pami, Laguna. So mamaya maya ahon na kami ng Mabitac.
Out ten forty-two. So mamaya pagdating ko sa may Mabitac, update ko kayo kung ano oras na. Ang init, malamig ang hangin. Kaso kalaban mo, headwind. Feeling ko nasa Bohol ako. Grabe, ang lawak ng palayan. Kahit saan ka lumingon, palayan. Part ng ahon ng Mabato. Ay, Mabato. <laughs> Mabitac pala. <laughs> ten fifty-six. Mag-aalas so, mas, uh, mag-aalas onse na. So ayun. Nanginginig ang binti. So relax muna kasi time check
eleven thirty.
eleven thirty. Grabe, ang bilis natin. Dati mga alauna alas dos naahon pa lang kami dyan sa ano eh. Sa Mabitac na yan eh. Machoy, Mabitac na. Oh, so ayun, nakadikit na ako na sticker dito sa may Mabitac.
Shoutout ba? Shoutout sa ano, mga tropa ko diyan na ano, sila Rainbow Sarsata tsaka si ano, Sandy G. Jalong, lahat sila.
<laughs> Kasi na yun, taga Manila pa pala kayo.
<laughs> Manila. Nasa Mabitac kami ngayon.
eleven fifty-seven. Yeah. Huwag na. Eh, aerodynamic. <laughs> Yeah. For the banking. Mga choy, dito kami sa may arko ng Pililla. Time check, twelve twenty-three. So, malapit na. Woo! From Rizal. Time check, twelve forty-eight. Woo! Pero pag hindi kayo nag-reverse, hindi mo to aahonin, lulusungin mo to. Ha. Kunat. Tayo papunta C six. twelve forty-four. So mag-aalas tres na ng hapon. Woo! Malapit na matapos ang Laguna Loop. Yung kasama ko, pero ako, sa Cabuyao ako nagsimula ng Strava eh. So, sa Cabuyao ko rin to tatapusin. Yeah! Check mga choy. three thirty-one. Dito na kami sa Alabang. Woo! San Pedro na. Konti na lang.
Somebody told me not to hope to find the woman of my kind. I don't give a damn you're talking to a man who's tired of being blind.
Oh! Buti may ilaw na dito.
He don't deserve to live in cages till the last breath of life. All I know right now is that she came like thunder in the sky. I'm freaking out every night. Give me your love and